May kinakasang welga ang samahan ng mga trucker at broker. Sa Lunes, wala raw silang ilalabas na kargamento sa pier bilang protesta sa di umano'y talamak pa ring lagayan sa Manila South Harbor. May report si Maki Pulido.
Para mawala ang di umano'y lagayan o bigayan ng padulas sa pier, ipinatupad ang Terminal Appointment Booking System o TABS. Pero kahit naman daw sa computer na sila gumagawa ng appointment kung kailan maihahatid at masusundo sa pier ang mga container, may lagayan pa rin daw na nangyayari ayon sa Aduana Business Club. Aabot daw ng five hundred pesos per container ang padulas sa Manila South Harbor na pinatatakbo ng Asian Terminals Incorporated.
Nag-book ka ng October, October, ang sasabihin sa iyo ang available slot November four pa. Gaano kalaking pera ang gastos mo doon? So sa halip na you will be paying one thousand daily per container, so you will go, you will find person to, to, to be, ano, to talk, or who can help you with your problem. Doon nangyayari ang lagayan.
Hindi makapaniwala ang Asian Terminals Incorporated na may lagayan pa rin.
We have a very strict policy on that. Uh, A T I is very much transparent and, uh, we do not allow these things to happen.
Pero ayon sa Aduana Business Club, marami na sa kanila ang napwersang magpadulas. Kung tutuusin, dapat nga raw hindi na mahirap kumuha at maghatid ng mga container sa pier dahil malaki ang nabawas sa mga kargamentong papasok ng bansa kumpara sa mga nakalipas na taon. Pero hanggang ngayon, pahirapan daw talaga ang paglalabas ng kargamento. Mataas pa rin daw ang singil tulad ng port congestion fee na aabot sa six hundred dollars kada container at container imbalance fee na aabot din ng six hundred dollars. Kasama pa ang dagdag bayad sa truck na eight thousand hanggang fifteen thousand pesos kada araw habang hindi nasasauli ang container sa pier. Lahat ng mga dagdag singil na ito, mamimili ang papasan.
At any given time na you have the gate pass, you will make the booking. The, normally, lagi sasabihin walang slot. Slots will be available after two days, three days, four days.
Pero giit ng Asian Terminals, malayo na ang ikinaganda ng sistema ngayon.
So to cite like, ano, uh, specific data, yung truck transactions for the past month, October, the initial rollout month, increased by fourteen percent. So, therefore, in-embrace siya ng ating port stakeholders, and it's efficient.
Ilang ulit na raw inilapit ng ilang port stakeholders ang problema sa Asian Terminals. Dahil wala naman daw nangyayari, balak nilang magwelga sa Lunes, November nine, kaya't wala silang ilalabas na kargamento mula sa South Harbor sa araw na yon. Maki Pulido, G M A News.
Patuloy na hinihinga ng panig ng G M A News ang D O T C o Department of Transportation and Communication kaugnay ng usaping ito. Samantala, pinabulaanan naman ni Secretary to the Cabinet Jose Rene Almendras ang di umano'y patuloy na lagayan o bigayan ng padulas sa pier.
Meron talagang grupo that are na nanggugulo, na, nag, na that are that are spreading false things, no? I'm sorry, pinili yung brokers to be the, the handlers of the T A B system because it is in their job as brokers.